Tingnan niyo yung pinaka-chicken. Ang laki. Ayan. Yung alaga kong pusa. Nakatingin. So, syempre, ayan. Ketchup. Mahilig talaga ako sa ketchup. So, ayan. Try na natin. Hello mga ka-fighters! Welcome back to my channel. It's me, Virginia Tamala. And today is magpo-foodie vlog tayo. So, automatic yan pag wala tayong gala sa Deira, Dubai or kung saan man. So, magpo-foodie vlog tayo dito sa bahay, sa flat. And today is, umorder ako ng burger. So, ito yung burger na in-order natin. So, ayan. So, automatic yan. Pag umorder ako, ibig sabihin hindi ako nagluto. So, chicken cheeseburger. Ayan. So, super sarap. Ayan siya. So, ang laki nito, promise. Ayan, may french fries sa baba. And, syempre, meron, hindi, wala na siyang drinks. Hindi na ako umorder ng drinks kasi nga, meron naman akong Sprite. Ayan. So, syempre, meron tayong glass and nag-ready na rin ako ng ketchup para mas masarap. And water. Ayan. Dahil kain is life, ayan, kakain tayo ngayon ng chicken cheeseburger. Oh, ang sarap. Ayan. Ang hilig natin sa burger. So, and syempre, meron tayo. May kasama siyang fries. So, ito yung pinaka-fries niya. Ayan. And ito yung pinaka-burger. So, ayan. So, and syempre, yung ketchup natin. So, lalagyan natin to. Ayan. So, para masarap. O, diba? Ayan. And yung ating pinaka-burger. So, tikman na natin. So, ito yung pinaka, tingnan niyo yung pinaka-chicken. Ang laki. Ayan. Yung alaga kong pusa. Nakatingin. So, syempre, ayan. Ketchup. Mahilig talaga ako sa ketchup. So, ayan. Try na natin. <clears throat> Ang kalat. So, ang laki kasi ng burger. Ayan, nanonood tayo.
So, ang sarap niya. So, syempre, iinom muna tayo ng Sprite. Ayan. So, wala tayong lemon. Lagi ako umiinom ng Sprite with lemon. Hindi ako nakabili. So, sa isang araw is pupunta tayo ng Mango Market. So, magbablog tayo doon. Ayan, Sprite. So, yung mga fighters, naubos ko na. So, ayan. So, syempre, pinas forward na natin. And ito yung pinaka-last na subo natin. So, yung mga fighters, thank you for watching. Hanggang dito na lang ang ating foodie vlog. And ayan, hindi ko naubos yung fries. So, yung mga ka-fighters, huwag niyo kalimutan mag-follow sa page ko at mag-subscribe sa YouTube channel ko. Thank you for watching!